Ano pa oh? Hala, wow, may mga tag pa mga kapilingon.
Oh my God!
Yun. Bago oh. Grabe ang bago pa no. Ano mga kapilingon oh? Dito pa oh, hala. Dito pa oh, blouse. Sobrang bago pa oh. Hala, wow. Ang ano mga kapilingon oh. Ito, ito rin ang jogger oh. Hala, ang ganda ng jogger mga kapilingon oh. Ito pa mga kapilingon oh. Hala, ang ganda. Kaya ganito ba? Mas maganda pa sa ukay sa atin. Ay, ang ganda mga kapilingon oh.
Sana all.
Swak na swak ito. Ang ganda mga kapilingon oh. Kaya ito oh. Ito oh. Dalhin natin ito lahat oh. Sobrang bago pa oh. Ay, comforter din. Ay, vacuum lang. Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. For today's video mga kapilingon ay magliraw-liraw na naman tayo. Tirno man ako <laughs> sa damit ko at saka yung pintura sa may poste. By the way mga kapilingon, magliraw-liraw na naman tayo mga kapilingon. Para another blessing na naman no. Sana no, palarin na naman tayo. Kaya let's go. Another baka sakali na naman natin gagawin. Kung palarin ay another blessings na naman ito. Kaya sana hindi tayo biguin ni Mister Bean ngayon. Ito na naman si Feelingero. Naglalakad ng walang walang direksyon. Nagbaka sakali lang naman ang lahat. Pero so far marami din naman tayong blessings pag nagkataon, nagkataon. Malay natin, makahanap tayo na yung ngayon ng isang sakong sinsilyo. <laughs> Dalhin ko talaga, bahala nang mabigat yung isang sakong sinsilyo ba? Another baklay-baklay is the key lang naman. Sipag at tiyaga lang tong lahat ay. Ay malay natin. <laughs> Dito na tayo may yumayaman. <laughs> Sana all yumayaman, hindi bitaw. Ay walang ano tayo ay basta sa atin lang makakuha tayo ng basura. Yun lang yun, masaya na ako pag may mahanap tayong maayos na basura ba. Sana all bitaw eh. Let's go na mga kapilingon kay kahit ano-ano lang sinasabi ni Feelingero. Ang ingay-ingay ng insects na ito eh, para mang saranggula yung boses. Ngayon ba mga kapilingon? Pati insects pinatulan. Nawala ng ano ba?
A few moments later.
Feelingero, Feelingero, first spot natin mga kapilingon. Mag tingin-tingin na naman tayo dito sa bin. Ay, parang meron mga kapilingon oh.
Sana all.
Ano kaya ito? Mga ano lang. Ano sa fruits. Uh, ito. Parang ano kaya ito? Tingnan natin ito mga kapilingon. Ito rin. Tingnan natin ito. Yung ano, sa ano lang yan. Yung kabila parang laruan ba? <laughs> Lagay ko muna kayo dito. Ito na pala mga kapilingon, tinanggalan ko na ng tali ba? Dahil para mapabilis-bilis tayo ng kunti dahil ang init pa naman. <laughs> Sig reklamo no, Pilingero, pero ano lang. Tingnan natin baka ano kaya to? Ito mga kapilingon, no? Parang laruan man to. Ito, frying pan. May frying pan mga kapilingon. Ang liit. Dalhin natin frying pan. May nakuha tayong frying pan. Adalhin ko talaga yan dahil sobrang ano man. Maitim na siya tingnan pero ano pa yan? Ito mga kapilingon, oh, maitim sa tingnan pero bago pa no. Hugas lang katapat ito ba? Na ano lang siya, nagka-oil ba sa may oil. Ito. Dalhin natin ito mga kapilingon. Dahil sayang. Sayang din kasi. Pag ano, akalain mo yun mga kapilingon, may nakakuha naman tayong frying pan. Hugas lang katapat nito eh. Lipat tayo sa kabila mga kapilingon. Ano na naman tayo, magbakasakali na naman tayo doon. Baka magdagdagan ba itong nakuha natin ngayon?
A few inches later.
Naman tayo, magtingin-tingin tayo dito. Maraming basura sana. May paki, maano pa tayo nito no. Try tayo magtingin dito mga kapilingon. Ang init. Ayun, tingnan natin itong plastic na ito, itong puting plastic to. Parang meron siyang laman. Cut ko muna mga kapilingon na. Tanggalan ko na ng tali. Tingnan natin kung anong laman ito. May parang ano kasi siya, parang may damit. Tingnan natin kung damit nga ba talaga ito. Ito mga damit nga mga kapilingon. May damit ito oh. Ito jacket na ang bango eh. Ang ganda pa to, dalhin natin ito. Maganda man yan. Ito parang unan lang. Or higaan. Eh, unan pala, akala ko kung ba. Huwag na lang. Akala ko maganda kasi ano man, may butas na. Kaya ibalik na lang natin yan. Hanap tayo sa ibang plastic. Yung iba pa kasi.
Hanap pa tayo. Dalhin natin yung isa. Dito, hanap pa tayo dito. <laughs> Para lang nag-shopping sa ano ba. Maloko naman si Pilingero ay. Meron po, natabunan dito. Lagay natin natin dito eh. Yun lang, damit. Dal nadagdagan tayo ng damit. Kasi dito sa unahan, mga legit lang to na basura. Kasi dito sa unahan, sa kabila.
Two hours later.
Mga kapilon, may nakita tayong mga dalawang, ano, dalawang plastic na uh, damit. Kaya hindi na tayo mag-gloves. Tingnan natin agad dahil ano pa oh. Halawa, may mga tag pa mga kapilingon. Bago oh. Dalhin natin ito dahil may mga tag pa. Hala. May mga ano oh. Grabe ang bago pa ng ano mga kapilon oh. Ito ba pang, pang winter? Sobrang bago pa oh. Hala, wow. Bago pa mga kapilon oh. Sobrang bago pa ba? Dalhin talaga natin ito. Magagamit ito sa winter. Sobrang bago. Sobrang bago na ito mga kapilon. Ang dami pa laman ito. Dito pa oh. Hala. Dito pa oh, blouse. Sobrang bago pa oh. Wow na wow oh. Dalhin natin yan. Sobrang sosyal eh. Ito pa oh. <laughs> Naglingon-lingon sa pilingero ba? Ang bago pa kasi ito oh. Wow, ang ganda nito oh. Kunin na natin agad. Eh, wag na to dahil parang luma. Winter siya pero luma na. Kunin na natin yung sa sako. Yung ano kasi, yung frying pan nandun sa isang sako. Kaya dito eh, hindi natin isali yun kasi may kunting ano man yun, mga grasa ba. Dalhin natin tong winter jacket. Sayang man din ito. Ito rin oh, dalhin natin. May price tag pa to oh. Wala, ang ganda nito oh. Wow! Sinato na dito oh. Hala, wow. Ang ano mga kapilon oh. Itong, ito yung kamera natin. <laughs> Hindi pala nakita yung ulo ko. <laughs> Ang ganda ng maong ba, maong. Nako, ang dami nito eh.
Ito rin oh. Alam nga, maganda mga kapilingon. Wow! Tinapon na dito. Ito rin jogger oh. Ala, ang ganda ng jogger mga kapilingon oh. Kagaya sa akin pero mas maganda, mas ano to, puro ano to, mamahalin ang porma ba? Ala, mapuno talaga yan ato natin yan dito. Ito rin wala. Jogger din. Kabahan tayo pag ganito. Dahil, dahil ano, oh, ang bago kasi oh, channel yung design ba? Hindi man sira yung mga ano. Ito, mga zipper. Itinapon na dito sa gilid ba?
Sana all.
Hindi ito, hindi ito karsonis, yung parang ano ba? Yung parang mataas pa sa short, ano bang tama? Ito pa mga kapilong, oh. Ay, ang ganda. Kaya ganito ba? Mas maganda pa sa ukay sa atin. Ito oh, ay dalhin talaga ito eh. Magagamit ito sa mga bata. Punong-puno na talaga ang bahay ni Feelingero. <laughs> Ito rin oh. Black, si Black Widow. <laughs> Black Widow. Ang ganda kasi, dalhin din yan ay. Ala, sige, dala. Ito rin oh. Ala, dala rin oy. Maganda kasi ito, magagamit ito doon sa, sa bahay eh. Sa ano, sa, sa atin. Ito unan, wag na tong unan. Ito winter, hindi ito bagay sa atin yung ganito ba. Mainit man kasi sa atin. Hindi ito bagay. Ito scarf, ah, ano, damit din. Pero wag na to. Ala, ang grabe, ang ganda ng nakuha natin ngayon mga kapilingon.
Sana all.
Ito, ano kaya ito no? Formal dress din. Dalhin din natin ito. Ay, sobrang dami yan. Napuno na ang bag ni Feelingero. Itong unan, wag na itong unan. Hindi na natin yan. Dalhin yung unan. Ito, dalhin kaya natin ito, no? Eh, dalhin din natin ito. Sayang din, no? Tuwag na lang to, eh. Mainit na sa atin. Pero okay naman to winter jacket sa, sa akin, no? Ay, dalhin ko na lang to, eh. Para sa akin na lang to. Ako magsuot nito. Maliit man siguro to, eh. Sa akin na lang to. Dalhin ko na lang to. Sayang din kasi. Pag hindi natin dalhin. Dalhin ko na lang tong plastic, eh. Para diretso, sayang din kasi lahat. Dalhin natin ito. <laughs> Isa, is, iano natin dito sa bag. Dalhin natin ito. Pinagpawisan ako sa sobrang init, eh. Akalain nyo yun mga kapiliw, nakaano tayo. <laughs> Nakachamba tayo.
Sana all.
Dinala ko yung plastic nandyan sa bag, dinasa ko. Sayang din kasi, nandito yung iba. Di bali na tabarak nag-ano yung bag ko, punong-puno na ba? Sayang din kasi pag iiwan natin yun, nag-, nalito na ako ba kung anong dalhin, dadalhin na lang lahat. Pag ano, pagkalaunan ma, parang matauhan na ba? <laughs> Pero hindi matauhan yun, sobrang ganda din kasi yun. Kaya let's go.
Two thousand years later.
Ito rin banda mga kapiliw, may nakita din tayong plastic. Tingnan din natin ito.
Pwede na tayo hindi mag-gloves dahil mga damit lang naman ito. Kunin muna natin yung magic tinidor. Hirap kasi mag-isa lang eh. Hindi natin, hindi natin masigurado ba kung natarong ba yung pag-vlog. Mga balon to, oh, pang salbabida. Yung maligo kayo sa dagat ba? Ganito. Ang dami oh. Pang outing yan ba? At ito mga kapiling oh. Ang bango pa ay. Formal attire, dalhin natin ito eh. Parang nagtulingi no. Nakatulingi siguro. Iwan ko lang. Hmm. Hala, may bag mga kapiling oh. May bag. Bag mga kaya ito. May akala ko bag, hindi pala. Naloko na. Akala ko kasi bag, para kasi siyang bag. Hindi pala bag. Alibag pala. Tingnan natin maayos. Ay, may ano lang pala mga kapilingon. Gagamitan pang ito, oh, dito may bag dito mga kapilingon. Oh. May cute na bag oh. Oh, sobrang cute ng bag. Dalhin natin ito. Oh, wow. Ang cute ng bag. Ay, ano pala to? Dito ba? Belt bag, ano ba? Yung kabiba ba? Ang ano, branded ba? Kasi ano man. Bago pa. Kaya dalhin natin yan. I-, sali, i-, i-, iuli natin. Balik natin yung hindi natin dalhin. Ano din kaya siya ito, no? Ano? Ano lang pala to. Ibalik na natin to kasi hindi natin, yung dalhin lang natin dal, ah, iiwan. Ito, akala ko bag ito ba? Naloko na ano ko na, nailad ko na, na ano ko. Namalikmata. Tuwag na to. Mga salbabida pa naman sana.
Yeah, let's go mga kapilingon, sa kabila tayo.
One eternity later.
Dito rin banda mga kapilingon, ang dami. Ang dami rin isang plastic. Yung tinidor ko nahulog, balikan na din mamaya. Ang dami nito oh. Naloko na yung tinidor natin, naiwan doon sa baba. Ganda sana ng higaan mga kapilingon, kaso lang yung parang foam yung design niya ba. Ito oh, mga oh. Puts, uh, putma pala. Oh, sorry, doormat. Ang kapal man ang ano niya oy. Huwag na lang itong dalhin kasi mahirap man yan labhan. Ito kumot. Kumot oh, ang bago ng kumot. Dalhin natin itong kumot. Yung ano na lang, hindi natin dalhin yung yung ito. Huwag na lang to dahil mga unan man to. Tapos meron sana mga higaan ang kati yung mga, mga makakapal ba. Sobrang mabigat yan labhan. Kaya ito lang kumot dalhin natin. Hala, grabe sa Pilingero eh. Marami-rami na talaga tayong nakuha ngayon. Kaya padahan-dahan na tayo pa uwi.
Sana all.
Pero magliraw-liraw pa rin tayo. Magtingin-tingin pa rin tayo. Baka meron tayong makikita ba sa mga gilid-gilid. Habang papauwi ba, meron din man na madaanan. Kaya magtingin-tingin pa rin tayo.
Two thousand years later.
Hello mga kapilingon, bali nakauwi na pala ako sa kabahay. Tapos nagla-live tayo kanina. May nakita tayo doon na ano, comforter. Babalikan natin yun dahil sayang din ba. Mga bago pa naman. At sobrang dami. Kaya pangdagdag ito sa ating nakuha kanina. Ang mahal pa naman ng mga yun. Kaya balikan natin before mahuli ang lahat. Mga kapilingon, sobrang dami. Kaya punong-puno talaga yung ano. Dito na lang natin ilagay yung kamera natin. Safety na lang natin. Baka ano ba? Baka mahagip ng sasakyan. Kalsada kasi yan. Ito, oh, hindi na natin masyadong. Sa bahay na lang siguro natin. <laughs> Maganda kasi ito. Itinatapon na. Kaya dalhin natin, sayang din kasi. Ano lang, ang higpit ng pagkatali ba. Kaya minsan maano sa pilingero. Kasi yung tinidor natin sumusuko din. Kaya nito, oh. Oh, di ba? Ay, ang ganda mga kapilingon, oh. Swak na swak ito, eh. Hindi pala na ano sa ano yung kamera natin. <laughs> Ang ganda mga kapilingon, oh. Kaya ito, oh. Ilagay na natin ito sa kubag, eh. Sa lalagyan natin. <laughs> Baka may dumaan, magtaka pa ba. May malapit lang ito sa aking tinitirhan. Kaya i-ano natin ito, i-vacuum. Ang ganda mga kapilingon dahil hindi, man, hindi makapal ba.
Ito pa oh. Ito oh. Maliit. Parang single siya. Ay, dalhin din natin ito. Sayang din kasi. Meron pa dito oh. Wala, ang dami oh. Habol to. Or kurtina. Ito oh. Dalhin natin ito lahat oh. Sobrang bago pa oh. Ay, comforter din. Ay, vacuum lang talaga ito dahil sobrang dami man ito. Ay, dalhin ko lang siguro itong plastic ba. Kung hindi magkasya sa ating lalagyan. Sobrang dami kasi nito eh. Dalhin talaga natin ito dahil sayang. Para na itong nag-ano nito ba? Para na tayong nag ukay na libre lang. Itong puti, wag na yan. Dahil dito rin oh, marami. Mga puti, wag na lang itong mga puti. Sayang yung mga, hindi ko dalhin yung mga puti dahil ano man. Ito mga hanger lang. Kaya yun, ito wag na to dahil malang, ano kasi siya, yung foam ba. Hindi ko dalhin yung foam dahil yung makapal ba. Mabigat kasi yung ano, yun lang, yung dalhin, yun lang dalhin natin. Sobrang bago eh. <laughs> Yun oh. Nadagdagan oh, dinasok ko na lang ng dinasok ba para madala yung ano. Yung iba kasi puti, tapos yung ano, makapal ba. Mahirap kasi yun kasi walang washing sa bahay, tapos ang, lalo na yung puti. Kaya ito lang dinala natin na ano ba, ito oh, na mga hindi maklaro yung mga mansa ba. Kaya pauwi na tayo no. Maraming salamat po sa inyong lahat no, mga ma'am and sir, lalong lalo na po sa mga nag-subscribe at sa mga hindi pa po nakasubscribe, pa-subscribe po na aking channel, from Feelingero Channel. Shout out na muna tayo. Shoutout po kay Ma'am Gurisa Pampilon from Bulacan. Shoutout din po kay Ma'am Eva Cunanan watching from Santa Rita, Lubao, Pampanga. Shoutout din po kay Ma'am Celia Cado from Milaor, CamSur, Bicol. Shoutout din po kay Ma'am Marilo Cabrera and kay Ma'am Maggie De Guzman. Shoutout din po kay Ma'am Sally Nolasco from Paranaque. Shoutout din kay Ma'am Vicky Aguila. And shoutout din po kay Ma'am Rose Maniobra. And shoutout din po kay Ma'am Gigi Putian Asay. Shoutout din kay Sir Arnel Charlon. And shoutout din sa mama ni Sir na si Ma'am Cecil Charlon. Shoutout din po kay Ma'am Ingracia Crisostomo from Bulacan. Shoutout din kay Ma'am Nini Villegas from Cabuyao, Laguna. And shoutout din po kay Ma'am Edeliza Hinyo from Quezon City, Manila. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir, lalong-lalo na po sa mga nag-subscribe at nagsuporta sa aking munting YouTube channel. At sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, pa-subscribe po sa aking channel from Feelingero Channel. Thank you for watching. God bless.